Hello, hello, hello. Good morning po sa inyong lahat, mga kabarangay. Welcome to another episode of Pambansang Kagawad. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusubaybay. I appreciate all your comments, all your private messages. Pinipilit po natin sagutin lahat ang inyong po mga tanong, pati na rin po ang mga tawag po ninyo. Na-appreciate po natin at nagkakausap po tayo, mga kabarangay, kahit na naandyan kayo sa Ilocos, naandyan kayo sa Sultan Kudarat, eh, kahit pa paano nagkakakilanlanan po tayo. Kaya maraming maraming salamat and I thank God for giving me this platform and opportunity to talk to you people. Pero tila yata na ngayong in the last 3-4 days, eh, parang nalinlang po or nawala po sa proseso <clears throat> ang ating mga kabarangay sapagkat merong lumabas na isang nag-viral na video na nagsasabing yung Kongreso, Malacanang, Senado, at saka Comelec, sinabi bigo daw na hindi raw nasagot yung pinapasagot ng Supreme Court ukol doon sa petition ni Attorney Macalintal. Kaya daw nabigo, eh tuloy na raw yung December 1, 2025. So umani po ng 2 million views yun. So, kaya po, yung siguro sa 2 million na yun, mga kabarangay natin ng mga nanonood, kaya ang dami pong nag-send sa akin ng video na yun, ang dami pong nag-send ng messages kung legit daw o totoo daw ang sinasabi. Unang-una, hindi ko na sasabihin kung ayokong mantira ng ibang vloggers, no? Kung yun ang nais nilang sabihin, okay lang po sa atin yun. Kung nakaano siya ng 2 million views, wow, nakakainggit, ano? <laughs> Sana magbigay din ako ng mga statement na gano'n, na tuloy ito, tuloy yung gano'n, para umani rin ako. But meron kaming, as a journalist, meron kaming code of ethics na sinusundan na if you are not sure of, or kung hindi kayo accurate sa inyong sasabihin, hindi mo dapat balangkasin o bigkasin sapagkat this is a matter of public interest at maraming umaasa dito na katotohanan ang lahat ng sasabihin natin. Kaya po ang sinabi po, eh, yun nga po, Congress, Senate failed to comply with the Supreme Court's order to comment, eh, matutuloy na December 1, 2025. Una sa lahat, ibabalik ko kayo sa proseso.
Paano matutuloy ang December 1, 2025 na naamendahan na po yan, na-revise na po yan ng November 2, 2026? Yun na ho yung umiiral na batas, Republic Act 12232. Kaya nga po kinakalaban ni Attorney Macalintal, Attorney Romulo Macalintal, ang Republic Act na iyan sapagkat ang sabi niya ay unconstitutional ang batas na iyan. Yan. So hindi po pwedeng basta-basta sabihin halimbawa merong petition, halimbawa ang Liga ng Barangay o petition ng mga SKs o petition ng mga na hindi nasagot, eh ganun-ganun na lamang matutuloy ang December 1 kasi there is nothing to continue with, there is nothing, walang basihan na sasabihin December 1 agad sapagkat yung batas na yon eh wala na, naglaho na. Yung Republic Act 12232 na November 2, 2026, yun po ang umiiral. So yun po ang paglalabanan ngayon kung unconstitutional o constitutional. So marami kasi ang nagsasabi na okay, tuloy na kasi nagsabi na ang COMELEC kagabi ba yon na kapag natalo, eh, handa sila sa December 1, 2025. Yes, ang ibig naman sabihin ng pagka natalo, hindi natalo sa petition, natalo yung batas na naging unconstitutional siya. Yun ang ibig sabihin ng pagkakatalo niyan. Kasi ang petition na pagbabatayan ng Supreme Court is the petition to declare Republic Act 12232 as unconstitutional. Kaya nilalaban ng LNB, ng ibang mga na Attorney Agra na ito ay constitutional. At hinihingian ng pananalita ang Kongreso, Senado, Malacanang, COMELEC para sabihin nila na pinasa niyan dahil sa tingin ninyo constitutional, bakit? Ayun. Binibigyan ng chance lahat ng panig para mapakinggan ng Supreme Court. Ha? Ganun lang po yun. Eh, kasi ang nangyayari pagka halimbawa sinabing, paano Kags Butch kung nabasura yung petition na yun? It doesn't mean na halimbawa eh, malaman, tanongin si Attorney Mac na ano bang tingin mo dyan sa Liga ng Barangay? Attorney Mac, tanongin siya ng Supreme Court. Ay, they are not the party to the cause. Hindi dapat sila dahil self-serving yan. Paano kung sinabi ng Supreme Court na, excuse me, Okay, paniniwala ka namin, Attorney Mac. So, ibabasura natin yung petition ng LNB for being self-serving and hindi nga sila party to the cause. It doesn't mean na pag nabasura yung petition na yon or anyone's petition, eh, tapos na, na-abrogate na yung batas. Ibig sabihin, wala na yung batas. Hindi. Sila lang pinatabi ng Supreme Court. Pero ang ibig sabihin lang yan, ang Supreme Court darating pa rin sa punto na pagdidesisyon nila kung constitutional o unconstitutional ang batas. Regardless kung successful ang petition ng LNB, ng mga SKs, ng mga kabataan, kung sino man, ang pagtatalunan dyan yung kiniklaim ni Attorney Romulo Macalintal na unconstitutional yan. Yan po ang laban sa Supreme Court. Kaya kung meron po magsasabi sa inyo na, okay, nagsalita na yung COMELEC kapag natalo daw. Ibig sabihin na kapag natalo, pag naging unconstitutional yung batas. Pero it doesn't mean na biglang-bigla na lang na hindi na pagdidesisyonan yung consti o unconstitutional ng Republic Act 12232. <laughs> Maraming nang tututya sa atin na eh kung gusto mong ituloy, Kagawad Butch, di ikaw mag-budget. Alam mo yung mga ganong pilosopo, hindi natin pinapatulan. Pero palagi kong naririnig yon. Hindi ko alam kung yung mga ganyan mga kajologan, eh, mga jologs comment na yan eh. Ewan natin kung saan nanggagaling, ano. Kasi sa totoo lang, yung FB page natin, marami ng mga trolls. Marami na rin mga, siguro we are too deep into the topic. Masyado nang mahaba ang pinag-usapan natin para pag mag-asaran pa tayo ng ganyan. At any rate, hindi maaalis yun eh. Pero hindi rin natin maaalis na meron mga vloggers o meron mga balita na hindi o lihis sa proseso sapagkat tingnan nyo to ha, pag-isipan nyo to, kung tama ang mga sinasabi ng mga ibang vloggers o kaya ng mga ibang pages na tuloy na tuloy na yung December 1, dapat nakareport na yan sa mga dyaryo at saka sa FB at saka nag-announce na yung COMELEC at saka nag-announce na yung Supreme Court. Kasi kung meron man lalabasan ng balita, that would be the Supreme Court. Kung ano man ang malaki o maliit na decision nila, it would come first and foremost sa Supreme Court. Hindi sa akin, hindi sa GNN, hindi sa GMA, hindi sa vloggers, kundi from the Supreme Court. Iaabot na yan sa press or sa media and then nire-report. Pero kung sasabihin lang sa inyo ng ibang tao na tuloy ang December 1, 2025, of course, naiintindihan ko kayo kasi masarap pakinggan yun.
And naiintindihan ko rin yung iba na November 2, 2026 matutuloy. Siyempre, para sa kanila, yun ang gusto nila eh. Kung ano yung gusto nila, yun ang gusto nilang pakinggan. Doon sila naniniwala. Pero doon muna tayo sa proseso para hindi nagkakagulo at hindi nagugulo ang isipan ninyo at at least kahit pa paano natututo tayo sa proseso ng lehislatura at ngayon nga po ng Supreme Court na. So, yun lang po ang aking maiksing vlog para sa inyo. Bumalik lang po tayo sa ating proseso. Ang pinagtatalunan po ay constitutional o unconstitutional. Pag na-declare na constitutional yan, tuloy ang November 2, 2026. Pag unconstitutional ang sinabi ng Supreme Court, ayan, ibig sabihin maglalaho na yung Republic Act 12232, ang lalabas yung dating Republic Act. Mabubuhay ulit siya. Sasabihin, ito ang constitutional, ito ang susundin nyo, December 1, 2025 ang BSKE. Maraming maraming salamat po sa inyo at God bless po sa inyo lahat.